So ayan mga ka-idol, ay tayo'y paalis na sa sinasakyan nating barko na San Jacinto mga ka-idol. Ayan po. Makikita po natin ang viewing kalaunan mga ka-idol, ang part ng Masbate. So ngayon po, pupunta tayo dito sa bandang harapan para maispatan po natin ang sandbar na tanaw natin ngayon dito. So yun lang. <laughs> Pwede mag-istorbo sing konti lang, boss. <laughs> So ito mga ka-idol, kung nakikita nyo ito mga ka-idol, ang part na to, ito yung sandbar na sanctuary mga ka-idol. Hindi ko mabanggit talaga ng ano mga ka-idol. Ayan. First time ko nakarating dito sa ano na to mga ka-idol, sandbar na to. Napakaganda nito mga ka-idol, lalo na pag low tide ang dagat mga ka-idol. Wow, napakaganda. Ayan. So, for now, bye muna Masbate. Kita-kits po tayo sa Pampanga mga ka-idol. Ayan po, papasilip natin mga ka-idol. Napakaganda. At yun, matatanaw nyo doon mga ka-idol. So, napakaganda talaga ng ano dito sa Masbate mga ka-idol. Kaya nakakamiss lang. Ayan, sabi ko nga, tayo muli ay babalik dito na babalik sa Masbate. Ayusin lang muna natin doon sa Luzon. At tayo ay magkakaroon ng business dito sa Masbate. Kaya abangan po yan mga ka-idol. Magkakaroon tayo dito ng business para po sa mga motorcycle. Alright, so mga ka-idol. So ayan, mega mega shout out sa mga vlogger ng Masbate, Ultimate, Masbate Ultimate Viners, at kay James, at kay Nanay Malunggay, mega mega shout out, ay kay Arab Bukid, ayan, mega mega shout out, at kay ano mga ka-idol, Robert Cruz, mega mega shout out, at mega mega shout out din kay Banban Moto Vlog, at sa lahat po ng mga vlogger na nandito sa Masbate na hindi po natin nabanggit, mega mega shout out po sa lahat mga ka-idol. So ayun mga ka-idol, hindi na nga dumaan. So nasa kabila na nga mga ka-idol. So pupunta tayo sa kabila para makita natin mga ka-idol. So ayan na nga mga ka-idol, tulad ng sinasabi ko kanina na ipapasilip natin dito sa Masbate. So ito po ay first time kong napuntahan to na sandbar mga ka-idol. Na napakaganda pag low tide lang talaga siya at napakabuti ng buhangin. So paano ba makapunta dyan sa lugar na yan mga ka-idol? Sa Masbate mga ka-idol ay pwede nga mag-booking ng bangka para masasakyan mo patungo dyan sa sandbar na yan mga ka-idol.
Ayan. Kalaunan mga ka-idol, marami pong mga turista na nandyan ngayon sa sandbar. Napakaganda lang. Napaka-relax.
Ah, may white sand pala siya. Marami na rito.
Ayan, Buntod Sanctuary mga ka-idol. Ayan. Hello ma'am. So, napakaganda lang mga ka-idol.
Kasunod balik, punta tayo dyan.
Okay. So ayan mga ka-idol, maraming maraming salamat sa pagtangkilik nyo sa ating channel. Subaybayan po tayo at muling babalik tayo sa Luzon. At by next year mga ka-idol ay nasa Masbate na naman tayo ulit mga ka-idol. Kaya maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay.